Okay mga katropa, so mao ni ang kasikas nato dinhi sulod mismo sa Davao International Airport nga orasa. So pipila ka mga sakop sa atoang nga kapulisan ang naa dinhi, bitbit ang ilahang uh, battle gear mga katropa. So pipila ka mga sakop sa atoang nga kapulisan ang naa dinhi karon ning tagna sa kagabhion na niini nga mga orasa.
Maraming pulis dumating sa Davao City naka full battle gear. Aarestuhin na ba si- nila si President Duterte? Sa inilabas na warrant of arrest ang I C C na nakipag-cooperate mismo ang gobyerno sa I C C. Samantala dito sa Maynila, kulang ang pulis, ang daming krimen. Mga kababayan dyan sa Mindanao, mag-ingat lang po kayo.